Noong unang panahon, sa gitna ng isang malawak na savana na kumikinang sa ginintuang sikat ng araw, nakatira ang isang maliit na batang leon na nagngangalang Simba. Si Simba ay hindi basta-basta-basta. Siya ay isang prinsipe, nakatakdang maging hari balang araw. Ang kanyang ama si Mufasa, ang makapangyarihang leon na may mane na parang korona, ay namuno sa lupain ng may karunungan at kabaitan. Itinuro niya kay Simba ang lahat tungkol sa Circle of Life, isang magandang paraan ng pagpapaliwanag kung paano konektado ang lahat ng bagay sa mundo. Tulad ng paglubog ng araw upang bigyang daan ang buwan at ang damo ay nagpapakain sa mga zebra, ang lahat ay may lugar at layunin. Ang matalik na kaibigan ni Simba ay si Nala, isang mapaglarong maliit na leon na may balahibo na kasing ginto ng papalubog na araw. Magkasama nilang ginalugad ang savana, hinabol ang mga paru-paro at sinunggaban ang mga haka-haka na kaaway. Sila ay hindi mapaghihiwalay, dalawang maliit na adventurer na ang buong mundo ay nasa unahan nila. Isang araw, ang palihim na tiyuhin ni Simba, si Scar, isang tusong leon na may maitim na kiling, ay nagpasya na gusto niyang maging hari sa halip na si Simba. Nilinlang niya si Simba at ang kanyang ama sa isang mapanganib na stampede ng mga wildebeest. Si Mufasa, na sinusubukang iligtas si Simba, ay nahuli sa nagmamadaling kawan at kalunos-lunos na nawala. Si Simba ay labis na nalungkot at natakot. Tumakas siya mula sa Pride Lands, ang kanyang tahanan, pakiramdam na nag-iisa. Napadpad siya sa isang malago na gubat, malayo sa lahat ng nalalaman niya. Doon, natagpuan siya ni Timon at Pumbaa, isang meerkat at isang warthog na namuhay ayon sa motto na Hakuna Matata, huwag mag-alala. Sina Timon at Pumbaa, bagamat iba kay Simba, ay nag-aalaga sa kanya na parang pamilya. Tinuruan siya ng mga ito na kalimutan ang kanyang nakaraan at tamasahin ang walang pakialam na buhay sa gubat. Si Simba ay lumaki at lumakas, nakalimutan ang kanyang maharlikang lahi at ang responsibilidad na kaakibat nito. Lumipas ang mga taon at si Simba ay naging isang gwapong batang leon. Isang araw, habang hinahabol ni Simba ang isang matalinong surot na nagngangalang Rafiki, ang matalinong mandrill na nagsilbing royal advisor, nabangga ni Simba si Nala, ngayon ay isang magandang leon. Si Nala, nagulat nang makita si Simba, ay masaya ngunit nag-aalala rin. Nakita niya na nakalimutan na ni Simba ang kanyang nakaraan at ang mga kaguluhang kinaharap ng Pride Lands. Si Scar, ang masamang tiyuhin, ay naging hari at ginawang tigang nakaparangan ang dating maunlad na lupain. Ang panahon ni Scar bilang hari ay minarkahan ng katamaran, pagkamakasarili, at walang pakialam sa Circle of Life. Nakiusap si Nala kay Simba na bumalik at maging tunay na hari. Si Simba, hindi sigurado sa una, ay naalala ang mga bagay na itinuro sa kanya ng kanyang ama at ang pagmamalaki na nadama niya bilang anak ni Mufasa. Napagtanto niya na hindi niya maaaring balewalain ang kanyang responsibilidad at hayaan si Scar na patuloy na sirain ang Pride Lands.
Taglay ang bagong tapang at si Nala sa tabi niya, naglakbay si Simba pauwi. Nakilala niya si Rafiki na nagpaalala sa kanya kung sino talaga siya, isang magiging hari. Ipinakita rin ni Rafiki kay Simba ang kanyang refleksyon sa tubig, kung saan nakita niya ang mga mata ng kanyang ama na nakatitig sa likod. Naintindihan naman ni Simba, siya ay anak ni Mufasa at ang magiging hari. Hindi na niya kayang pigilan pa ng takot. Kinailangan niyang ipaglaban ang tama, hindi lamang para sa kanyang sarili, kundi para sa buong Pride Lands. Bumalik si Simba na may dagundong, hinahamon si Scar para sa pagkahari. Isang malaking away ang nangyari, naalala ni Simba ang kanyang pagsasanay at pakikipaglaban sa tapang ng isang tunay na hari. Ang peklat na pinahina ng mga taon ng katamaran ay tuluyang natalo. Nang mawala si Scar, inakyat ni Simba ang Pride Rock, ang simbolo ng royalty. Pinagmasdan niya ang lupain na dati baog ngunit ngayon ay umaasa para sa isang magandang kinabukasan. Tumabi sa kanya si Nala at magkasama, sinimulan nilang ayusin ang pinsalang dulot ni Scar. Si Simba, na naaalala ang Circle of Life, alam na lahat ay may papel na dapat gampanan. Ibinalik niya ang balanse sa Pride Lands na nagpapahintulot sa mga hayop na mamuhay sa kapayapaan at pagkakaisa. Si Simba ay naging isang matalino at makatarungang hari tulad ng kanyang ama. At kaya ang munting batang leon na minsang tumakas, natatakot at nag-iisa, ay bumalik bilang isang malakas at responsableng pinuno. Natutunan niya na ang pagharap sa iyong mga takot, paggalang sa iyong pamilya, at pag-unawa sa Circle of Life ay ang tunay na marka ng isang hari.